Ito ako guys magpakain ng kalapate. Ito, tsaka yan. Yan yung mga nilalagyan ko. Tapos itong mga nasa kabilang dulo, yan, nilalagay ko dyan tubig. Yan, para makakain sila lahat. Same time makainom na rin. So, itong nilalagay ko, Integra 2K and Integra 3K. Itong powder na to, yan yung 2K. Okay, so yan ang nilalagay ko kasi karamihan ng mga ibon ko na nandito sa malaking kulungan, mga YB. Yan. Tsaka marurunong na rin kasi silang tumuka eh. Yung Integra na yan kasi pampagatas yan eh sa nanay. So, ganun din naman eh. Papakain din sa kanila nung nanay nila. Di lagay ko na lang direkta. Total marurunong naman na silang tumuka. Yan. At the same time, itong Integra kasi guys, mabilis nakakapagpatabayan ng mga YB. Yan. Tapos lalagyan ko na ng breeder mix. Papatong ko na yung breeder mix. Yan. So, hindi rin ako guys matipid pagdating sa pagpapakain sa kanila. Talagang binubusog ko sila. Oh, para pagka nasa labas sila, hindi na sila manunuka-nuka sa mga bubungan, ganun, which is normal naman sa mga ibon niya. Pero karamihan kasi ng ibon, kapag gutom, talagang nangangain yan sa labas. Eh, yung mahirap kasi niyan, pagbalik nila, minsan doon na nila nakukuha yung sakit. Pagbalik nila, meron na silang one eye cold, salmonella, o kung ano pa mang mga sakit dyan. Tapos minsan, meron kasi talagang hindi nakakakain dyan sa loob kasi siguro siksikan na rin kasi talaga sila. So, ang ginagawa ko, dinadagdagan ko na lang. Pasensya na guys, maingay. <laughs> Tumutunog kasi yung ano namin. Yan. Ito kasing video ko guys, recording lang to. Yan, nirecord ko lang to. Sinubukan ko yung recording audio, baka kung sakali, eh, mas maganda. Dito ako nag-record sa loob ng bahay. Yan, so lalagyan ko ngayon dito. Tapos idadagdag ko doon sa loob. Yan. Para lahat makakain. Minsan kasi meron talagang hindi nakakakain sa kanila. Makatuka man, minsan kulang na siya sa natuka niya. Yan. So lalagyan ko dito sa loob ulit para lahat talaga makakain. Yan. Yan, tuka kayo. Yun lamang po guys. Maraming maraming salamat po. Subscribe sa mga hindi pa po nakasubscribe. Malaking bagay po ito. Maraming salamat po and God bless.